Hindi, yan ba yun?
Hmm, kaso ayaw ko, ayaw talaga tumato.
Uy, six, six. Ay, sorry.
Ocho ay kalayo eh.
<laughs> Mali.
Good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Pa-share naman po.
Tuloy.
Ala! Mm. Ayan, kamusta po ang lahat? Mga matagal kong mga, mga matagal na hindi nakakita po sa akin, kamusta po kayong lahat dyan?
Uy, pusang gala ko dalawa no.
Yan yung joker eh. O, yung isa yun yung joker. Meron din ako oh.
Mm. Isa pa.
Ay, okay na. Ito pera.
Uy, one more. Ba? Oh, <laughs> meron din ako. Ano ba yan? Mm.
Ayan, ulitin natin. Good morning, good afternoon, good evening po.
O, di ba? Ito sana pabalik sa'yo. <laughs> Tumanta po. Di ba?
Eh, doon din naman ko po. Hello from Len Leonilo Flavier.
Mm.
Thank you for sharing. Hello po sa lahat.
Lo.
Hindi naman nun ang may kang natin.
Taas naman ng ano.
Bakit dalawa na ang linya?
Ano to?
Uy, isa lang.
Ah, hindi, dala, tumodas ka.
Dalawa kami, dua taga matinodas.
Oo, isa lang.
Ah, oh, no joke. Kanina.
No joke.
No joke saka yung, oo.
Ay, yung nine balls kanina. Okay, I'm just asking.
Nice day.
<laughs> Hello po. Namiss ko kayong lahat.
Happy.
Mm. Mm. Gitna. Hindi ayaw.
Ita, imatagunag na nga nagbrata.
Ano?
Ay!
Wala, hindi.
Grabe ka naman!
Grabe.
Seven pairs ata yun.
Oh, pari ka pa tama na kwa. Bunot yung zeno. Ah, nabunot ka ba?
Nabunot ka.
Good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Pa-share naman po tayo.
Pong!
Share, share, share.
Oh! Oh.
Ito, dikit.
Three, four.
Hmm?
Mm.
Oh, ano to? <laughs> Ayaw nyo kasing ibigay eh.
Kung
Ala!
Sige, bilisan mo.
Ay.
Oh, wala na oh.
Kung ako, pong mo yun eh.
Wala na oh.
Wala na eh.
Wala na, wala rin. Teka lang.
Oo.
Dapat pinong mo. Sinuswerte siyang konti ah. Konti lang. Masaswerte, masaswerte ako.
Four, five, six, seven pairs.
Magastos to si Madam Greta. Oo nga po eh, no?
Ay, oh, seven na.
Okay. Hindi na pala.
Hello mga bad, mga bading, pa shout out sa mga bayot.
Buwan ka.
Shout out sa tanan nga bayot.
Oh!
Jos Mansha, Monsha. Ayan. Hello ka bayot.
Five, four, five, six.
Mm-mm.
Asa na ang mga ta- ang tanan na bayota?
Pinost namin yan ah, yung school na bayan.
Two balls.
Oh?
Mm, ay, bading pala.
Ay, oo.
School ng bading.
Hindi ba?
Ang pangit naman.
Ano yun?
Ba yan? Bakit ginagaya mo ang ano ko, tapon ko?
Two car.
Unsa na unsa man na dong, uy, mm.
Ah,
Oh, late na, late na. One car, one car.
Unsa ang ano
One car.
ang itapon? Mm. Two sticks.
One car.
Yan.
Come on, one car.
Five sticks.
Oo.
One car.
Seven six.
Oh, bilis oh.
One car. Wala.